Good morning sa inyo mga kabady. Sa palagay nyo kaya kakayanin pa kaya ito ng truck ko? <laughs> Power truck na tong hawak ko pero wala, hindi ano, hindi kinaya. Grabe, lalim talaga. Binaba ko na yung karga ko eh. Oh. Hmm? Ayan, binaba ko na yung karga ko, di kaya, grabe. Super. Oh. Ayan. Ah. Grabe. Pati ilalim, sagad na sagad sa ilalim oh. Hindi na kinaya ng truck ko. <laughs>